Hello guys, kamusta kayong lahat? Lalo na po sa aking mga friends. Ayan, sa Pinas at lalo sa aking mga follower na nagsusupport sa akin. Ayan. Gusto ko po pala kayo update sa aking free box na galing dito sa lugar ko. Ayan, bubulahin na po natin ito sa December 9, 9 p.m. Pinas time. Kasi po yung ibang pong mga kakilala ko ay busy po sila sa umaga. Kaya po, gagawin ko po ito ay sa gabi ng Saturday. Sana po ay nandun kayo sa live ko para may chance kayo na manalo. At saka, kailangan pag natawag yung pangalan nyo, ay present ang sasabihin para po kayo ang manalo. Kung wala po kayo doon ay madidisqualified po kayo. Kailangan po ang mananalo ay nasa live ko. Ayan, panoorin nyo po. Please. At ito yung mga nakalista dito. Ayan, nakalista na yan sa aking isasali. Ayan, ayan o, dami ko na isulat, diba? Nasa 100 mahigit na katao yung nilista ko. Ayan. Sana po, nandyan kayo sa aking, yan, live para kung matawag kayo ay kayo na ang mananalo. Pasensya na po sa ibibigay ko. Kasi hindi pa po pala ako sumasahod sa YouTube at sa Facebook. Gusto ko lang po pala magbigay ng konting tulong. Share ko lang kung ano may meron ako sa dito. Share my blessing. Ayan. Pasensya na sa matagal na pagbola ng aking box. Alam niyo naman po, meron po kami pinagdaanan ngayon sa pamilya namin. Kaya, ngayon ko lang po na bubulahin ang aking free box. Gusto ko po pala sabihin sa inyo na maglalaro din tayo at mananalo ng limang taong mananalo ng 50 Gcash. Ang gagawin ko po pala dito ay yung mga nakasulat na name ay may pangalan. I think, sabi, parang ang sulat nito ay 106. 106 ang nakasulat. Ngayon, susulat tayo ng 106 na number dito sa aking box. Ayan. Or bottle. Ilalagay ko dito yung 106 na number. Tsaka po tayo kukuha ng number. Yun po ang mananalo. Kung sino yung makuha ng number, tatawagin ko yung pangalan nakalista dito. At kailangan po ay nasa live kayo. Ayan, excited! Yung po palang box na yon ay gusto ko lang inform sa inyo kasi po nasa Florida kami. Nasa Florida po kami kaya Bago dumating ang box, galing dito sa lugar ko, pag nagpapadala ako sa mama ko ay 3 months. Before po ko siya napadala, ang bilang niya kung kailan po siya inalis dito sa Amerika, yun po ang bilang niya sa pagdating ng box sa Pilipinas. Ayan, kung sakaling mapadala ko po siya sa inyo, ay ibibigay ko po yung tracking number or i-update ko na lang po kayo kung anong gagawin ko, okay? Kung ano man po yung ibibigay ko, ay iyon po ay galing sa puso ko, okay? Gusto ko po parang sabihin sa inyo na gusto ko i-share lang kung anong po ang meron ako dito sa akin. The more share, the more blessing. Ayan po ang aking, what to call that? <laughs> Paniniwala sa buhay. Ayan, maraming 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 salamat sa mga nagsusupport sa akin. Please support me para mas marami po tayong pagsamahan. Okay? Ayan, marami pa po tayong blessing na dadating pagsama-sama. Thank you so much. Ayan. Update ko uli kayo. Bye-bye. Thank you for watching. Okay, bye. God bless you all. Mwah.